Sa araw ng kasal niya, bigla niyang nakita ang buntis na ex na minsang sinayang niya. Pero mas nakakagulat, staff lang ito sa wedding venue, at may sekreto itong dala na pwedeng baguhin ang buong buhay niya. Hindi ko alam kung nasaan ang hangin ng gabing yon. Pero ramdam ko ang bigat sa dibdib ko habang nakatayo ako sa pinakamagarang hotel sa Taguig. Pinakamalaking araw ng buhay ko daw. Kasal ko daw. Future ko daw. Pero bakit parang mas malamig ang palad ko kaysa aircon sa ballroom? Nakangiti lahat. Pwede ba talagang maging masaya kung may parte kang hindi tapat sa sarili mo? Ako si Rafael, anak ng negosyante, lumaking may pera, lumaki ring may mga pangarap, pero hindi para sa sarili ko, kundi para sa expectation ng lahat. At sa mismong araw ng kasal ko, doon pala ako sasampalin ng katotohanan na hindi ko namamalayan. Naglakad pala ako papunta sa altar hindi dahil sa puso, kundi dahil sa pressure. Habang inaayos ang boutonniere ko sa harap ng mirror, bigla may pumasok na maid staff sa kwarto. Nakayuko, dala ang dustpan. Pero pagangat ng ulo niya, parang huminto ang mundo. Hindi ako agad nakapagsalita. Hindi huminga ang loob ko. Hawak ko yung boutonniere, pero parang mabibitawan ko. Dahil yung mga mata na yon, hindi yon mata ng kahapon lang. Iyon yung mata na minahal ko ng totoo. Iyon yung mata na iniwasan kong kausapin. Kasi sa totoo lang, takot akong marinig ang totoo. Ang ex ko, si Mika. At mas nakabibigla, buntis siya. Hindi konting buwan lang. Malaki na ang tiyan. Halatang halos third trimester. At nandito siya, nagwawalis. Sa mismong kasal ko, nanginig ang kamay ko. Napatitig ako sa tiyan niya. Hindi agad gumalaw ang labi ko. Pero bago ako makapagsalita, siya ang unang umiwas. Hindi niya ako nilapitan. Hindi siya nagkamot ng batok. Hindi siya nagsalita ng sorry. Ganoon siya noon pa, dignidad kahit masakit. Hawak niya ang malaking dustpan na parang hawak niya ang buong bigat ng mundo. At ramdam ko, hindi ito aksidente. Hindi ito coincidence. Ito yung klaseng pangyayari na hindi sinasadyang pangharang, kundi mensahe. At doon, sa mismong sandaling yon, bumalik sa akin lahat ng alaala. Kung paano ko siya iniwan, bakit ko siya iniwan, at ano talaga ang dahilan. Hindi dahil hindi ko siya mahal. Dahil mahal na mahal ko siya. Siguro mas mahal pa kaysa kaya kong intindihin ngayon. Pero iniwan ko siya. Sumuko ako. Dahil noong umabot sa punto na kailangan kong pumili, tinakot ako ng pamilya ko. At naging duwag ako. Naalala ko pa, 3 taon ang nakalipas. Sa isang ordinaryong gabi na naging pinakamasakit sa buong buhay niya. At sa buong buhay ko, Mika, nakayakap sa akin sa ilalim ng streetlights. Nanginginig sa ulan. May luha pero pinipilit ngumiti. Hindi siya humingi ng promesa. Hindi siya humingi ng oath. Pero sinabi niya isang beses, "Rafa, kahit ano mangyari, huwag mong ipagpalit yung tunay mong nararamdaman." At gumawa ako ng taliwas. Ako mismong unang nagbetray sa sarili ko. At heto siya ngayon. Nasa harap ko.
Mukhang malaya, pero may pasan na hindi ko alam kung bunga ko ba o hindi. At ang buong mundo ko, parang tinanong ako ng diretsuhan. "Rafa, kung ngayon mo siya makikita ulit, may tapang ka pa bang humarap sa katotohanan?" Pero bago ako makapag-isip pa, may kumatok sa pintuan. "Sir Rafael, we need to go down, they're about to start." Boses ng coordinator. Boses ng realidad. Boses ng mundong pinili ko. Napalingon ako. Pero wala na si Mika. Parang hinatak ng hangin. Parang multo ng nakaraan na dumaan lang para ipaalala. Hinding-hindi ka magiging payapa sa kasinungalingan. Lumabas ako ng kwarto, pero hindi ko alam kung saan ako mas nasasakal. Sa suot kong tuxedo, o sa puso kong hindi makahinga. Pagdating sa hallway, nakita ko siya uli. Sa gilid, may mop ngayon. Nakatingin sa sahig. Hindi sa akin. Hindi sa mundo. Hindi kahit saan. Parang wala siyang karapatang tignan kahit isang direction. At doon ako hindi na nakatiis. Lumapit ako. Maingat. Tahimik. "Mika," mahina kong sabi. Huminga siya ng malalim, hindi ko alam kung dahil may pinipigilang luha, dahil may pinipigilang bigkas. Pero hindi siya lumingon. Hindi siya tumingin. Sinabi lang niya, marahan pero pumuputok ang bawat syllable tulad ng basag na salamin. "Huwag ngayon, Rafael." At doon ako tuluyang huminto. Parang may bumagsak sa sikmura ko. Hindi ko kaya, makita mo akong ganito sa araw na napili mong ipagdiwang ang buhay mo, na wala akong lugar. Pumikit siya. Nakasandal sa dingding. At doon ko lang napansin. May sugat ang kamay niya. May mga peklat. May tila kagat ng pagod at pang-araw-araw na laban. Hindi ito kamay ng taong umasa. Ito yung kamay ng babae na pinilit mabuhay, kahit sinira siya ng paulit-ulit ng mundo. "Hindi ikaw ang antas ng pag-asa ko, Rafa," mahinang bulong niya. "Ako ang antas ng sarili ko." At bago ko pa masabi kahit ano, may batang staff na tumakbo papalapit sa kanya. "Miss Mika, may naghahanap po sa'yo sa baba," sabi, urgent. Pero hindi koordinator ang mukha ng naghanap. Hindi staff, hindi bisita, hindi office mate, kundi isang lalaki na naka-black polo, nakaupo sa wheelchair. Mukha ng taong may tinakbuhan na kapalaran. At siyang unang tumingin sa akin. At sa isang tingin lang, ramdam ko, hindi ito simpleng tao. Hindi ito random. Hindi ito basta asawa na ni Mika. Ito yung uri ng lalaking halata mong may pinagdaanan, pero may dahilan kung bakit hindi niya kailangang ipagmalaki ang war scars niya. At nang dumiretso ang tingin niya sa akin, parang sinabi niya nang hindi nagsasalita, "May atras ka, hindi lang sa kanya, kundi sa sarili mo." At doon humiggi ang dibdib ko. At doon nagsimula ang eksenang babago sa buhay ko. Mika, hawak ang tiyan niya. Yung lalaki nakatingin sa akin na parang alam ang lahat. At ako, nakatayo sa pagitan ng kasal at kasinungalingan. At bago tuluyang magsimula ang march ng wedding entourage sa ballroom, may isang tanong na unti-unting sumingit sa utak ko.
Hindi ko alam kung galing sa konsensya, takot, o puso. Pero ito ang tanong na hindi ko masyaran ng sagot hanggang ngayon. Kung hindi ko siya iniwan noon. Parang may malamig na kamay na humawak sa batok ko, habang pinagmamasdan ko ang dalawang taong nasa harap ko. Si Mika, hawak ang tiyan niya, nangangatog ang labi, pero pinipilit ngumiti ng bahagya. Yung ngiting hindi masaya, pero matapang. At yung lalaki sa wheelchair, hindi ko kilala, pero ramdam kong hindi siya random na tao. Hindi ko alam kung bakit, pero parang may nakakabit sa kanila na mas malalim pa sa salitang kakilala. Huminga ako ng malalim at naglakad mabagal papalapit. Hindi ko alam kung tama ba na tanungin ko, pero lumabas na lang sa bibig ko. "Asawa mo ba siya?" Nag-angat ng tingin si Mika, hindi galit, hindi umiwas, pero may lamig. "Rafael, hindi mo kailangan malaman ang lahat ngayon. Hindi mo kailangan ng kahit anong kasagutan ngayon. Lalo na kung hindi mo kaya harapin ang epekto." Parang may tumusok sa sikmura ko. Ang tsinelas ng bata sa hallway, ang tunog ng staff na naglalakad, ang mahina na background ng violin rehearsal mula sa ballroom. Lahat biglang naging parang static. Tahimik, mabigat, walang salita. Yung lalaking naka-wheelchair, siya pala ang unang bumasag sa katahimikan. Malumanay ang boses niya. Tahimik pero may dignidad. "Huwag mo siyang pilitin sumagot kung hindi ka pa handa makinig nang wala kang palusot." Napatingin ako sa kanya. At doon unti-unti kong napansin ang kamay niya. May surgical scars. May mga ubo dati na tinanggal. May marka ng eye ports na parang hindi lang isang beses na iku. At habang tinitignan ko, na-realize ko, hindi ito lalaking nakaupo dahil sa aksidente. Ito'y tao na nabuhay ng hindi sigurado kung aabot ng isang buwan, isang taon, o isang bukas. Hindi ko alam kung bakit, pero bago pa ako makapagsalita ulit, tumunog ang speaker ng hotel. "All entourage, please proceed to the ballroom. 2 minutes before march." Ramdam ko ang panlalamig sa tuhod ko. Kasal ko. 2 minutes. Pero ako, nandito pa rin, nakatayo sa gitna ng crossroads na dapat natapos ko ng lampasan 3 taon na ang nakalipas. "Mika," mahinang sabi ko. Hawak niya ang tiyan niya, marahan niyang hinimas yon. Pero hindi niya ako tinignan. "Hindi lahat ng bagay sa mundo ay kailangang kagtagpiin, Rafa," mababa niyang sagot. "May mga puso, kahit pilitin mong ibalik, hindi na babalik sa parehong tibok. At hindi laging masama yon." Parang may humugot ng hangin sa baga ko. At doon, doon ko naisip ang tanong na kinatatakot ko. "Mika, yung bata ba?" Pero bago ko matapos ang tanong, sumagot na yung lalaki. Tahimik. Diretso. "Hindi mo kailangan itanong yan dito." At mas masakit. Hindi niya yon sinabi bilang panangga. Sinabi niya yon para protektahan ako. Para protektahan si Mika. At para protektahan yung batang wala pang kasalanan, pero may karapatang hindi maipit sa mga pagkakamali naming matatanda. Mika, humakbang ako. Pero umatras siya. Konti lang. Pero sapat para maintindihan ko. Hindi ka pwedeng lumapit. Hindi ngayon. Hindi rito. Hindi sa ganyang sitwasyon. At marahan niyang bulong. Rafael, wag mo akong gawing dahilan para sirain mo ang araw na ginusto mo. Ibang laban yan, ibang kwento yan. At baka hindi na ikaw ang bida ron. Parang gumuho ang loob ko. Hindi dahil galit siya, kundi dahil natuto na siya. At bago pa tuluyang pumasok yung coordinator, para i-pull out ako papuntang ballroom, may isang pangungusap ang binulong ng lalaking naka-wheelchair. Sa tono na parang pako na dahan-dahang kinupukpok sa kahoy. Bago ka bumaba roon at tumayo sa harap ng altar, tanungin mo muna sarili mo, sino ba talaga ang nilalabanan mo, mundo o sarili mo? At doon, nagdilim ang paningin ko. Hindi dahil nawalan ako ng malay, hindi dahil nahilo ako, pero dahil tumama sa akin yung totoo. Hindi ko alam kung sinong minahal ko noon dahil mahal ko, at sinong pinili ko dahil pakot ako. Habang unti-unti akong hinihila ng koordinator papunta sa pintuan ng ballroom, ang utak ko nagbato ng isang tanong na pag narinig mo, hindi ka na magiging kapareho uli. Bakit hindi ko maimagine yung babaeng pakakasalan ko na ako ang tatay ng magiging anak niya? Pero kay Mika, kahit hindi ko alam kung akin ba yung dinadala niya, ramdam ko parang ako dapat yon. At doon nagumpisa ang pag-ikot ng mundo ko. Doon nagsimula ang tunay na delubyo. At pagkatapos ng 30 seconds, nakatayo na ako sa harap ng double doors ng ballroom. Handa nang magbukas ang pintuan. At doon, narinig ko ulit ang boses ni Mika. Mahina, pero sapat para tumagos. Rafa. Paglingon ko, nakatitig siya. At tiniyak niya, walang alinlangan. Hindi mo ako iniwan noon dahil hindi mo ako mahal. Iniwan mo ako dahil hindi mo kayang mahalin ang sarili mong desisyon. Pagbukas ng pintuan, sabay naming narinig ang malakas na palakpakan. Wedding march na. As sa pinakaunang hakbang ko papasok, may dumating na mensahe sa phone ko. Unknown number. Isang sentence lang. Pero yung klase ng sentence na kayang basagin, kahit pinakamakitid na self-defense sa puso. Rafa, kailangan kitang makausap bago mahuli ang lahat. Nakatayo ako sa mismong entrance ng ballroom. Nakahawak ako sa mahogany door handle. At narinig ko yung buong hall, masayang ingay, mga tao, kaibigan, ninang, ninong, business partners ni Papa. Lahat excited. Pero ako, hindi makahinga. Tumingin ako sa phone ko ulit. Rafa, kailangan kitang makausap bago mahuli ang lahat. Unknown number. Pero habang pinagmamasdan ko yung message, may kakaibang pakiramdam. Hindi ito spam. Hindi ito prank. Hindi ito good luck. Ito yung klase ng text na may bigat.
Yung bigat na parang may gustong sumingit bago ako tuluyang lumubog sa maling direksyon. Bumaba ang tingin ko at napansin ko ang isang detail. Timestamp. 4 minutes ago. Ibig sabihin, hindi ito prescheduled. Hindi ito automated. Ito ay message na pinadala habang kausap ko si Mika sa hallway. Ah, habang iniisip ko yun, nagring ang phone ko, hindi vibrating, actual ring. Same unknown number. Kinabahan ako. Huminga ako ng malalim at sinagot ko. "Hello." May humihingal sa kabilang linya. Humihikbi. Hindi babae. Hindi rin boses ng tao sa wheelchair. Boses ng lalaki. Pero mas bata. Mga early 20s siguro. Pero ang unang sentence niya, para akong sinampal. "Kuya, huwag ka munang pumasok." Napasinghap ako. "Sinong?" "Kuya, huwag ka munang pumasok sa kasal. May kailangan kang malaman. Hindi lahat ng totoo na sinasabi sa'yo, totoo talaga." Huminto siya. Parang may tinatakasan. Parang nagtatago habang kausap ako. Narinig ko pa parang may nagsisigaw sa background. "Huwag mong hayaan mauna sila. Hurry up. Tell him." Boses ng babae ngayon, hila at puno ng kaba. At bago ko pa maitanong muli, bigla niyang hiningal sa receiver. "Kuya, hindi mo kilala kung sino talaga ang pinakasalan mo." Parang may sumingit na crack sa loob ng bungo ko. At bago pa ako makapagsalita, tumigil ang linya. Naputol. Walang goodbye. Walang paliwanag. Walang closure. At sa mismong segundo na naputol yung tawag, biglang nagbukas ang double doors sa harap ko. Nasilaw ako sa puting ilaw na galing sa stage lights. Halos hindi ko marinig yung music kasi mas malakas ang tibok ng puso ko. Sumigaw ang coordinator sa likod. "Go, sir. Walk slowly. Camera rolling." At parang robot, umusad ang paa ko. Pero pagpasok ko sa ballroom, sa pinakagitna ng aisle, doon ko naramdaman yung gutom ng katotohanan. Sa kaliwa, sa mismong edge ng hall, nakita ko si Mika. Hindi na hawak ang mop. Wala ang dustpan. Nakatayo siya, hawak ang tiyan niya, pero ngayon, nakatingin siya diretso sa akin. Hindi takot, hindi galit, kundi parang may kinukulong na sekreto. Sa gilid niya, yung lalaking nasa wheelchair. Huminto ako ng konti kasi nakita ko. Nakahawak siya sa isang envelope. Sealed. At nakasulat. Ang ngalan ko, Rafael. Parang gusto ko mapatalon pabalik sa kanya. Pero paano? Nasa gitna ako ng aisle. Lahat ng tao nakatingin. Lahat ng kamera nakafocus. At ang bride, hindi ko pa nakikita. Pero naririnig ko na ang sapatos niya. Mabigat, mabagal, papalapit. Ah, habang papalapit siya, habang papalapit ako, habang tumatama yung ilaw sa mukha ko, isang tanong ang buong bigat na lumubog sa dibdib ko. Kung ang lahat ng totoo ay nakatago sa labas ng altar, ano ang natitira sa loob ng altar?
Kung hindi kasinungalingan. At bigla, may bagay na napansin ko. Sa stage, sa tabi ng arch, may isang frame. Picture ng bride and groom. Pero sa version ng picture, ako nga yung lalaki. Pero lalaki ang kasama. Hindi babae. At doon, doon bumagsak ang buong mundo ko. Hindi ko alam kung mas naiwan ba ako sa picture na nakita ko o sa tibok ng puso na parang gusto nang kumawala sa dibdib ko. Picture ng bride and groom. Pero yung groom ako. Yung kasama ko, hindi babae. At doon ko naramdaman ang lalim ng panlilinlang. Hindi ako ang bida sa mundong papasukin ko. Ginawa lang akong props. Ginawa akong pangalan. Ginawa akong pera. At habang dahan-dahan akong pumapasok sa stage, ramdam ko ang lalim ng pagkabulag ko. Lahat ng kamera nakatutok. Lahat ng bisita nakangiti. Pero ako, parang gusto kong sumigaw. At bago pa magsalita yung officiator, may sumigaw mula sa gilid. "Rafael, huwag kang pumirma sa kasal na yan." Si Mika yon. Hindi na siya mahina. Hindi na siya nautal. Buo ang boses. Buong hall tumahimik. Lahat napalingon. At doon ko lang nakita, hawak ng lalaking naka-wheelchair ang envelope, nakaangat na, nakatapat sa akin. Pero hindi siya nagsalita. Si Mika ang naglabas ng katotohanan. "Rafael, pinili ka hindi para mahalin, kundi para gamitin." Umangat ang luha ko. Hindi ko na sinubukang pigilan. At doon, sinabi niya ang pinakamalupit na salita na hindi ko akalaing kakayanin kong marinig. "Rafael, hindi ako nagbabalik para kunin ka. Wala akong balak sirain ang kasal mo. Bumalik lang ako para ipaalala sa'yo. May karapatan kang maging malaya, at may karapatan kang pumili." Humigpit ang hawak ko sa cellphone ko. Narinig ko na tumutunog ang notification, message uli. Same unknown number. "Kuya, hindi siya totoong bride." At doon, biglang bumuka ang pinto sa backstage. May mga guard, may staff, may lawyer na may hawak na folder. At doon ko naintindihan, hindi ito love story. Ito ay malaking setup. Corporation marriage. Business tie. At ako ginamit. Ginawang signatory sa kontratang hindi ko pa nababasa. At ako, pinapaupo sa altar para pumirma. Hindi para magmahal. Hindi para bumuo ng pamilya. Pumirma. At doon bumalik ang tingin ko kay Mika. Siya, na iniwan ko noon. Siya, na hindi ako ipinili. Siya, na kahit sugatan, mas malaya kaysa akin. At doon, doon ko naramdaman ang ginawa kong kasalanan. Mas pinili kong maging milyonaryo kaysa maging totoo. At sa isang mabagal na paghinga, binitiwan ko ang bouquet na hawak ko. Tumama sa stage, umalingawngaw, at lumingon ako sa officiator. At marahan, pero buo, parang boses ng isang lalaking matagal nang nakatali. "Hindi ako pwedeng tumuloy." At doon ko nakita ang mukha ng mga tao. Shock, takot, gulat. At doon, Unang lumabas ang tunay na tinig ko. Hindi ko isusuko ang huling pagkakataon ko na maging totoo. At sabihin man nila anong gusto nila, mapahiya ako, mabash ako, maputol ang business deals, mawala ang yaman, mawalan ng pangalan. Pero ang araw na yon, iyon ang araw na pinili kong maging tao, hindi produkto. Habang bumababa ko ng stage, habang tinatanggal ang key, habang naglalakad palabas, habang pinipilit pigilin ang pag-iyak, isang tanong lang ang nasa isip ko. Sino ba talaga si Mika ngayon? At anong papel niya sa lahat ng ito? Pero iyon na ang susunod na kwento. Dahil ang mismong paglabas ko ng ballroom, iyon ang pinakauna kong tunay na kalayaan.